Welcome to Orani, Bataan! Malinis sila dito. Wala akong nakikitang gaanong kalat eh. Hermosa, papuntang Lubao. Tapos dito naman ay papuntang Balanga. Ganda pala ng ilog nila dito. Malinis din.
Ang ala, tinatanong yung tinda niyang mani. Kanya pinagduktong Orani.
<laughs> Ah. Pupunta tayo ngayon sa Hagonoy. Tapos babiyahe tayo papunta ng Orani, Bataan. <laughs> Magbabangkalan tayo. Okay? Tayo niya ko. Okay, dito tayo sa bayan ng Malolos. Dito tayo lumiko sa may harapan. Sa may munisipyo, Luma. Yan. Punta tayo ng Paombong muna, tapos Hagonoy na. Malayo-layo. Welcome to Paom. <laughs> Ala ko ilaw yung ano, yung bong. Paom pa lang, Paom. Okay, ito na tayo sa boundary. Hagonoy tayo, Hagonoy. Hindi kita eh. At may bus na pabiyahe ng Cubao. Welcome to Hagonoy. Ayan po Santa Monica. <laughs> Boglo. Patay tayo dyan. Ayan ah. Yari. Ako po, high tide pala. Hihi, patay. Oh, boss. Ayan o. Tingnan nyo. Naku po. Alright. Yeah, wag ka, lalim. Ayan po, welcome to Ilog. <laughs> Patay tayo dyan. Oh, para lumalaki ba tubig? Yari. Okay, ano kaya ni Battle Lover? Ay. Yari. Ang laki pala ng tubig. Patay. Welcome to Hagonoy. <laughs> Boglo. Ayun. Ayos. Dito tuyo na. <laughs> Kakalagpas na tayo sa Boglo. Siyempre, tubig again. <laughs> Naku po. Ay tayo dyan. Malalim din pala rito. Oh, boss. Oh, man. Bahala na si Batman. <laughs> Ah, yung motor eh. Sundan natin yung motor. Ay, yari, ang lalim. Woo! Hindi naman po. Nasa flooring na ni Battle Lover. Opo, and ay. Ayan, ito papuntang bayan. Tapos dito tayo didiretso. Merkado Santo Rosario. Yari. Welcome to Merkado Hagonoy. Merkado na tayo. Tapos ito Santo Rosario. Ayan. Siyempre, panibagong challenge. Yahoo! Kus malalim. Ah, oh, yun lang.
Lubog. Ayos. Lalim. Patay. Lalim.
Ay,
Lubog. Teka lang. <laughs> Lubog. Yari.
ay, dalawang motor.
Tumirik eh. Lalim pala rito.
Malalim talaga dyan.
Yari. Malalim pala rito sa may... Namatay yung motor.
Rapper po yan yan.
Ha? Ha?
Nasaan ka lugar?
Andito na ako sa may merkado.
Nasa merkado ka?
Oo.
School ka mo, school.
Asa yung motor mo?
Eto. <laughs> Eh, hindi ko pinaandar eh. Namatay eh.
Anong lugar na? Nasa merkado ka pa lang?
Sa may, oh, sementado. Pero malapit na. Tapos Santa Rosario, ano?
Oo, sa lugar ka na.
Paano kaya to?
Hindi na pamandar.
Eh, hindi. Ayaw kong paandarin. Baka pasukin yung loob eh. Namatay eh. Lumubog eh. Binalik ko.
Saan bahay pa rin? Nasaan bahay ka?
Andito ako kila, ano, Temi. Malapit kila Temi.
Gising na ba yun? Iwanan mo na kayo motor niyan.
Ayun nga eh. Eh, mukhang tulog pa eh. Message ko muna. Tapos baka sumakay na lang ako kay Idol. Papatid na lang ako.
Saan ba kayo?
Sa, ano, Santa Cruz.
Opo. Eh, ito rin na yung flooring ko. Yung kanina, dumaan sana.
Oo nga eh.
Hindi ko na rin kakayanin din. Dahil mas malaki tubig.
Mas malaki ba doon?
Oo, mas malaki tubig.
Naku po. Yari, madaling araw pala high tide. Ala, eh, lumusong na ako eh. <laughs> Malaki pala tubig eh. Hindi, mag-aantay na lang ako tricycle.
Oo, may dadaan naman dyan.
May dadaan naman, Idol.
Ay, yung motor mo.
Eto, ayun oh. Eh, ayaw ko paandarin eh. Lumubog eh.
Eh, paano ba nangyari, pare? Eh, paki mo muna rin.
Oo nga. Ayan po. <laughs> Tumirik eh. Inano ko muna, hindi ko pinaandar. Iyari. Eh kasi malalim pala rito sa may bandang San Roque dito. Si Idol, buti si Idol. Eh maghintay na lang kami rito ng ako ng tricycle para makatawid doon sa Santo Rosario papuntang Santa Cruz. Nasakit tayo kay Idol, tumirik eh. <laughs> Ano tayo sa Tikling, yari. Ang taas. Woo! Ayan po ang ating daan dito sa Merkado. Yahoo! Tokyo. Dito sa Santo Rosario. Okay, nandito tayo sa bahay ni Idol Ron. Ito si Idol Roldan, kasama natin. Yan. Eh, ngayon pupunta kami ng andito tayo sa Hagonoy. Lubog, lumubog yung motor ko eh. Nag-tricycle namin ng tikling. Tapos, sundin namin si Idol Ron. Tapos, pupunta tayo sa bangka para sumakay na papuntang Orani. Orani na. Malayo-layo ito. <laughs> Ay, kasama natin ang tatay ni Idol Ron. Tay, kasama tayo sa vlog. Good morning po.
Morning, Philippines.
Ayan, Philippines. <laughs> Ay, syempre, si Idol kasama natin. Fresh na fresh eh.
Hi! Bagong ligo.
Fresh na fresh to. Okay, tara na. Let's go. Tatay, tuloy na po kami. Okay, ang oras po natin ngayon ay 5:35 ng umaga. Orasan natin kung gaano katagal ang magiging biyahe natin papunta mula rito sa Hagonoy, papunta naman doon sa Orani, Bataan. From Bulacan to Bataan. Let's go! Let's go! Mga tropas natin! Yee! <laughs>
Hi po.
Good morning! Yee! Ayos! Ayun na, San Roque. Hey! Let's go! Good morning! Ayan, ang mga kanilang dito natin. Kain muna, kain! Kain, kain! Lahat ng mga idol natin, oh, namamanti sila rito. Idol, morning!
Morning, Idol!
Yes!
Good morning! Okay, kung papansin nyo, dito naman po sa atin sa coastal, dito sa may Hagonoy, ang mga pangkaraniwang hanap buhay ngayon dito ay pagdaragat nga. Pero siyempre, dahil itong mga ito, ngayon, dati may mga pilapil to eh. Itong mga ginawa na yun, convert na tayo ng mga fish cages. Dito na nagpapalaki ng mga bangos pangkaraniwan. Kaya yung mga nabibili natin sa merkado ngayon, papunta sa Panasan, papunta sa Hagonoy, at kung saan saan pa dito palengke, yung mga bangos natin dito na pinalalaki. Dahil gaya ng sabi ko sa nakaraan, ang Malolos naman ay more on binhian na. Siyempre, ang pombong ganun din. Meron din siyang daan para sa pamalakihan ng mga bangos. Very good. Nice to know. Sabi sa atin na idol, yun nga naman problema rito pagbabiyahe nga naman. Kasi may mga ano kasi, yung estaka. Yung mga estaka, ayun yung mga putol na mga kawayan na hindi kita. Tapos iba naman yung mga layak o kalat na nakabariga dito sa ating daanan. Okay, papansin niyo na po, yung makikita natin na yan, ayun yung cross na yan, yan ang Mount Samat eh. Ayan, siyempre ang makasaysayan ng cross ng Bataan. Ayan. Ito. Ngayon lang tayo nakalapit dito sa Bataan. Ayan, ulit. Ayan, ito na ang kalakihan ng Bataan. Tapos alam ko itong parte na to, Palubaw yan, Lubao. Tapos ito na ang Consuelo. Masantol na yan, Masantol. Welcome to Orani, Bataan! No, ano tayo ngayon? Naging biyahe natin dito ay 2 oras kasi 5:30 tayo umalis. Ngayon ay 7:30 na. Pero kasama tayo si Sir Alex Diaz tsaka si Sir Philip Cruz.
Philip Cruz.
Mga Casey kami.
Mga Okay, sige nga naman, Knights of Columbus natin, masisipag yan.
Casey.
Tanong lang tayo sa kanila. Ang mga ano pala rito, barangay natin dito ay 29 barangays dito sa atin sa bayan ng Orani, sa probinsya ng Bataan. At Good morning, Philippines. Siyempre kasama na ulit natin si Sir Tony Roman. Magtatanong lang tayo sa kanya ng kaunti patungkol sa atin sa Orani, Bataan. Ano ba, sir, ang pangkaraniwang hanap buhay natin dito sa atin sa bayan ng Orani?
Sa bayan ng Orani, basically nakita mo, nasa tabi tayo ng dagat, ano? Papuntang Manila Bay yon. So pangingisda, tsaka pagsasaka, meron din tayo mga restaurants dito, tsaka mga businesses, so marami mga employees doon, establishment.
Okay. Okay. Establishments. Tsaka siyempre alam ko meron ba tayong mga beaches dito sa Orani?
Oh, meron sa bandang West Philippine Sea sa kabilang coast kasi ang Bataan po ay dalawa po ang coast, isang Manila Bay at saka West Philippine Sea.
Mga resorts. Oo nga. Tama. Yung mga Mariveles part, ano?
Mga bandang Bagac, Mariveles, Morong, yan yung tourist side.
Ayun.
Nandun po yung Las Casas, nandun yung Anvaya Cove.
Ah, maganda pala pumunta rin dito. Tapos yung atin ding mga hanap buhay ay maganda rin pala rito.
Oo, marami naman, oo. Pero patuloy tayong ano, syempre, naghahanap ng mga industriya, ng mga investors na gusto mag-invest dito po sa Orani at sa ibang bayan po sa unang distrito ng Bataan.
Eh, maraming salamat, sir, sa oras.
Maraming salamat.
<laughs> Ito, yung pinuntahan natin dito. Ito po pala yung punduhan bago. Tapos itong parte na ito sa Santo Rosario. Ito ay Barangay Pakar. Ayan, dito tayo pupunta. Ito ang mga kababari natin dito sa tsaka ito. Hi! Welcome to Orani! <laughs> Ayan, tsaka ito yung mga miyembro natin dito. Tapos dito, meron ding pabayan din po ba to? Sentro Dos daw po tawag dito. Tapos ito yung kadiretsuhan natin ng Barangay Pakar. Tapos Kalero nga naman. Ito, may bunting bisita rito. Dito sa Barangay Pakar. Ito. Isang diretso rin pala. Ayan, tingnan nyo ang ating barangay dito sa Orani. Yun po pala ang sabi natin si Sir, ito po lang binaba natin ay yung papunduhang bago.
Bago.
Tapos ito, nandito tayo sa Pakar.
Pakar, tapos Calero.
Barangay Pakar, tapos Barangay Calero, pagkatapos nun, Barangay Masantol.
Barangay Calero. Barangay Bago. Ay, Barangay Masantol.
Yan.
Center 1, Center 2.
Yun, napakarami pala. O, syempre, kasama natin ang masisipag natin barangay, Sangguniang Barangay, dito sa amin sa Pakar, Orani, Bataan. Kakaway kami. Good morning po.
Kaya naman si Kapitan ng Turong, si Kapitan Turong ng Pakar.
At si Kapitan. Good morning, Kap. Ayan. Welcome po sa vlog namin dito na sa amin sa Orani, Bataan. Ayan. Pagka po may pagkakataon kayo, pasyalan nyo kami dito. Ano? Okay. Kakaway kami. Yes. Ito ang ating Barangay Calero na raw to. Calero po tayo, no? Ito, siyempre, ang masisipag nating mga Toda.
Hello po.
Toda dito, no? Good morning, Philippines!
Kaltoda, Kaltoda.
Kal Toda. Ayan, dito sa Orani. Ayos. Tapos dito, pagka diniretso natin, anong...
Kaltoda, Baltoda.
Ha? Balot na yung baryo. Pagka kumaliwa,
Balot pa rin, boss.
Balot North. Okay. Ito, ang ating mga... Ayan, pakikita ko sa inyo. Ayan. Ito, mga tropa natin dito. At tapos dito, didiretso tayo.
Ito ang kanila palang baryo, medyo mga makikitid lang. Parang sa atin, pero sa atin tansya ko kasi mayroong mga iskinita eh. Kaya po, kung papansinin niyo yung pakar kanina, tsaka itong kalero, medyo maliit. Tapos ito yung barangay hall nila dito. At saka sila mami nandito. Ay, meron silang munting karinderya dito sa atin sa Orani. Morning po! Ah, ito na oh. Ayun. Meron pa doon, oh. May simbahan doon eh. Okay, kasama natin si Sir. Papunta na tayo ngayon dito sa ating Minor Basilica, sir. Ano? Yung ating Basilica. Salamat, sir. Ah, tapos dito tayo. Ayan. Okay, ito naman parte na to. Ang tawag dito, ito pala oh. Maganda yung building dito. Tsaka malinis dito sa Orani. Ayan oh. Ito daw po yung Sentro 1. Tapos ito na yung Minor Basilica natin ng Most Holy Rosary ng Orani. Oh, ito na yung ating kabayanan. Pakikita ko sa inyo. Ayan. Oh, ito, meron din pala silang water district dito. Tsaka ito, nag-aabang na yung ating mga kababaryo, kababayan dito sa Orani, sa Bataan. Morning po! <laughs> Ah, taga Bulacan ba? Oh, welcome! Kasama natin ang ating magagandang mga taga San Pascual, Hagonoy! Kaway kami.
Lopez, Crisostomo.
Ah, syempre, Lopez at Crisostomo family, shoutout po sa inyo. Ah, dito kami.
Aguinaldo.
Ayan. <laughs> Ayos. <laughs> Wow. Ito na po. Morning po. Ah, ito ang mga SPPC. Welcome! Welcome po! Ayan. Salamat po sa pag-welcome sa mga taga Bulacan dito sa inyong simbahan sa Orani. <laughs> Ayan. Pasok na tayo. Pakikita ko sa inyo. Ito po ang ating Minor Basilica ng Most Holy Rosary ng Orani Bataan.
Kung paano mo inaruga ang iyong
Hi, Dad. Okay, nandito na rin lang tayo. Makita niyo rito ay Holy Rosary Parochial Institute ng Orani Bataan. Siyempre, eskwelahan natin to. Andito kasi tayo sa may Basilica, Minor Basilica ng ating simbahan dito sa Orani Bataan. Tutur ko na rin kayo. Ayan, ito yung kanilang mga classroom dito, tsaka yung stage, tsaka yung banda natin.
Ito po pala nakikita natin pagka dito sa may mismong circle na to. Pag pupunta roon, dito pala papuntang Hermosa, papuntang Lubao. Tapos dito naman ay papuntang Balanga, Bataan. Yun, oh. Walk through, kita nyo naman. Ito ang ating Orani, Bataan.
Ako dito kasi.
Okay, ito po ang ano, alam ko ito yung mismong poblasyon eh. Ayan.
Ayun yung simbahan eh. Ayan ang simbahan.
Ayan, simbahan. Tapos ito tayo papuntang Balanga eh. O, ito may mga tindahan dito. Ayun. Welcome to Orani! Ah, ito. Muna tayo dito, tingnan natin yung ano, yung tulay. Ah, ito, may mga M. Lhuillier din pala to. Tsaka mga Western Union. At tapos doon, may tulay. Tingnan natin tulay. Yan. Siyempre, itotour ko na kayo. <laughs> First time natin dito sa Orani. Oh. Hihi! Ayas! Eto, dito, malinis eh. Kasi nga, tama, walang kalat. Very good. Ah, ito yung tulay. Yun yung may mga biyahe dito. Ay, may bus eh. Galing yan siguro ng ano, ng Maynila. Ah, eto pa oh. Wow, eto ang kanilang ilog. Bah, ganda pala ng ilog nila dito. Malinis din yata ilog dito. Tama, walang basura. Tapos dito pa. Doon din oh. Tapos eto. Parang may simbahan dito. Parang simbahan to. Ayan, lakad na tayo. Walk through to Orani, Bataan. <laughs> Ayan. Eto na Orani. Oh. May video din pala. Tsaka Alpha Mart. Tapos dito. Ayan. Siyempre, alam ko ito. Puro lusutan niya dito lang sa Orani. Ayan yung papuntang Balanga daw yun eh. Eto, meron pala itong parang simbahan eh. Simbahan ba to? Ayan. Oh. Ah, ito sa ano na to, may simbahan din oh. Ganda oh. Oh, ito yung simbahan nila dito. Pag lagpas ng tulay, ito patron nila oh. Parang, ano ba to? Santo Santissimo Rosario din?
Saan ba yan?
Ha? Ah, ito. Yung simbahan nila, oh, ganda. Ayan.
Para?
Andito tayo sa baryo ng Silais. Nagtanong tayo kila tatay dito eh. Ah, ito pala, syempre, patron ng Silais pala rito ay Santissimo Rosario din. Ang Del Rosario natin. Yan. Nuestra Señora del Rosario or Santissimo Rosario.
Lahat sa Facebook.
Ito pong kinukwento ni tatay pala, chapel pala to, hindi pala simbahan. Ah, ito po, may private to, pero syempre, pwedeng pumunta yung mga tao dito. At yung mga baryo pa natin dito, ito, may lusot to doon sa may daungan ano.
Sa daong ang bago. Ay, ponduhan. Ponduhan ba yun? Ito po nasabi sa atin ni tatay dito.
Ay, huwag mo ko niya baka mamaya interviewin ako eh.
Ano po pala to? Nung araw, kaya pala dalawa yung pantalan. Nung araw daw pala, ito ay daanan po ng mga barko na nagpupunta ng Maynila, tsaka yung iba, syempre nagbabiyahe. Kaya may mga dalang gamit. Kaya po, ito nung araw yung kinuha natin yung ilog daw doon. Maano daw yan eh, malinis. Tapos malumot at maganda yung ilog, malalim. Ngayon, parang bumabaw na, hindi na napupuntahan ng mga barko kasi nga mababaw na siya.
Ulit.
Okay, meron daw po pala kukwento sa atin si tatay dito.
Ay, makikita.
Medyo nahiya si tatay eh. Ito po pala, sabi ng kwento sa atin, meron daw banyaga.
Banyagang nagtanong kung anong bayan to.
Oo, eh hindi niya maintindihan.
Hindi maintindihan ng salita Kastila.
Okay.
Tinansya niya, ang akala ang tanong, pangalan niya kung ano, orang pala.
Orang, eh pero titinda siya ng mani.
Ngayon, tinanong uli, hindi sila magkaintindihan.
Oo. Oo.
Akala, ang tinatanong yung tinda niyang mani. Kanya pinagduktong Orani.
<laughs> Ah, kaya po parang orang, tapos muni.
Saka mani. Oo.
Kaya naging Orani, pinagdugtong ng banyaga.
Oo. No, yun ang legend noon. Ayun.
Mga ano yun? Ano kaya? Kastila?
Parang panahon ng Kastila.
Ah, paano ng Kastila?
Ah.
Oh, ganun pala. Si Nanay Orang pala <laughs> ang naging pangalan ng Orani kasi nga, di Kastila na nagtatanong, hindi niya maintindihan. Kala niya, tinatanong yung kanyang pangalan tsaka yung ginagawa na pinagsama na ng Kastila, kaya Orani.
Ngayon, Orani. Ang akala, pangalan niya, ang akala, uli, ang tanong kung ano tinda niya, mani.
Ayun.
Kanya, ang akala ng Kastila, pinaghalo, Orani.
Ah. <laughs> Ayun. Para tinanong niya, nasa na kami? Pero sabi niya, Orani, ano, orang na magmamani. Ayan. Nice to know with tatay. Salamat, tatay.
Yun ang legend ng pangalan niya.
Ayun na. Oh, alam na natin ang legend ngayon.
Nasa history naman talaga yan eh.
Nasa history nga naman. Salamat, tatay, sa oras. Na.
Para.
<laughs> Sabi sa atin nila idol dito pala sa Orani, bawal pala magyosi. May multa, ano? May multa pagka nahuli. Meron din naman mga CCTV para makita yung mga nagyoyosi. Kaya pala malinis dito. Dahil isa yun, syempre, pag walang nagyoyosi, walang makalat. Kaya kung papansinin niyo, yung pinuntahan natin kanina, malinis. Salamat kay Idol. Ah, ito na ulit. Ah, babalik na tayo dito. Pupunta ulit tayo dito sa may simbahan. Ayun pala yung may-ari nito. Mukhang patay na kasi daw yung may-ari nito, pero malaking bahay ito eh. Nung araw daw masaya magpiesta dito eh, dahil siya laging hermano. Tapos kita niyo naman, oh, ang laki ng kanilang talagang ilog dito eh. Maganda. Kaya pala malinis din. Ayan yung kabila. Tapos pabalik na tayo dito sa may simbahan. Doon sa kabila, may Villarica. Meron din Gold Deluxe. Ito yung pinunta natin kanina.
Lakad na tayo. Motor ko na rin kayo. Ayan, doon sa kabila, nakita ninyo yung Jollibee. Siyempre, hindi sobrang wala ang Jollibee. Tsaka Mercury. Meron din mga inasal doon. Tapos meron ditong sakay ng tricycle dito. At siyempre, may mga tindahan din. Watson, may Watson dito. Tapos ito yung pinakagitna, yung circle dito sa Orani. Ayun na yung... Tapos yung ating uling simbahan. Ito pa, may 7-Eleven din tayo dito sa Orani. Tsaka yung mga drugstore. Maganda. Ayun pala ang ano, hindi ko napansin kanina. Ayun pala ang munisipyo ng Orani. Ayun. Bahay pamahalaan ng Orani, Bataan. Tapos, maganda yung gitna nila rito, ma-open eh. Tapos dito, ayan, diretso pa doon, Orani. At yung landmark natin, Town Hall, Plaza, Church, saka Market. Ando pala yung market. Doon sa lugar na yan. Tapos ito, yung bus stop natin. Dito yung sakayan eh, ng mga bus na pabiyahe, papunta ron sa Pampanga, tapos papunta rin sa Maynila. Ayan po, ganda ng park pala rito. Ayun, tapos mga may rebulto. Yeah! Ito pala, sakayan ng dito pa Balanga. Orani to Balanga. Tapos isa Dinalupihan naman, doon papunta. Ito na yung mga sasakyan natin, pampasaheros dito. Dito sila umiikot. Tapos pupunta ron, pagka papunta ng Balanga. Pagka naman doon, Alfoxtv! Ito pala, meron pala ano ito. Orani Common Terminal. Siguro lahat dito sa terminal. Ito pa isang sinita rito. Ito may tulay dito. Ayun, ito yung kanina doon. Kasi ito yung kadugtong. Medyo mababaw na tubig ngayon eh. Malinis pa rin. Ayan. Ayan. Ito yung pantalang luma. Tsaka wawa. Ito na, ito eh. Ayan, meron pala ano dito. Parang ilog na maliliit oh. Woo, ayun. Dito din pala sa ano, sa pantalan, may mga kainan pala dito. Oh, dami, nakailera sila rito. Hi. Ay, so paano po? Eh, sana nag-enjoy kayo dito sa vlog natin patungkol dito sa ating walkthrough sa bayan ng Orani, Bataan, Philippines. Next time na lang. Bye-bye. Man. Eh, siyempre, papasalamat ko kay Idol Temi. Dahil sa kanya kami itulong. Salamat, tare. Tsaka siyempre, shoutout kay nanay niya. At Baril Family dito sa amin sa Merkado. Para salamat kami. Next time ulit. Welcome! Kasama natin ang malulupit natin Tropax ng Orani, Bataan! Kakal kami. Hi!
Welcome! Kasama natin ang maganda at mga poging tiga Holy Rosary Parochial Institute ng Orani, Bataan.
What is your YouTube video?
alfoxtv. Okay mo tayo.
Alpax.
At saka si Idol. Idol. Kasama natin si Idol Christian. Shoutout kami sa Marquez family ng Orani.
Opo.
Saan baryo?
Ang Pantalang Bago.
Pantalang Bago, kakaway kami. Ay.
Hello po.
Shoutout sa Banda 55 ng Bataan. <laughs> Alright. Ako kasama natin ang magandang mga konsehala dito sa amin sa Orani, Bataan. Kakaway kami. Hi! Hey! <laughs> Ang mga pogi at magandang konsehal, part 2! Yay! Welcome! Kasama natin ang malupit na Tropax ng Banda 55 ng Orani, Bataan. Ay, shoutout kami sa mga kababayan natin ng Orani, Bataan.
Viva la Virgen!
Viva! Syempre sa mga bago pala sa channel natin sa YouTube, eh, ano pa, subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan niyo yung video natin, eh, share niyo na. Until next time, mga Tropax, keep safe and keep moving always. To Orani, Bataan! Bye-bye!